Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba na sa loob ng mga madidilim na kuweba ay doon pa tayo makakatuklas ng mga pinaka nakakagulat na bagay? Kaya mula sa sinasabing estatwa ng Cyclops na nakita sa loob ng kuweba hanggang sa mga marka sa dingding sa loob ng kuweba ng Creswell Crags na nagpatayo sa balahibo ng mga eksperto ay pag-usapan natin ang sampung kakaibang mga bagay na nadiskubre ng mga tao sa loob ng kuweba. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number ten. Estatwa ni Cyclops. Sa isang paglalakbay sa tinatawag na Cyclops Cave na matatagpuan sa Wales, nadiskubre ng isang manlalakbay ang mga dakilang lihim ng Cape Greco. Sa loob ng kuweba, maraming estatwa ng kakaibang hugis ang natagpuan. Ngunit isa ang lubos na namumukod tangi dahil sa kakaibang anyo nito. Ang natatanging istruktura ay may iisang mata sa gitna ng ulo na tila hindi akma sa karaniwang anyo ng mga estatwa. Bukod dito, ang iba pang mga sinaunang bagay na natagpuan sa kuweba ay tinatayang mula pa noong six thousand hanggang five thousand five hundred B C. Isang malaking tanong ang bumabalot dito. Ano kaya ang nag-udyok sa paglikha ng mga figurang Cyclops na ito noong sinaunang panahon? Totoo nga ba kaya ang mga Cyclops? At dati ba silang sinasamba bilang mga Diyos ng mga tao noon? Number nine. Sasquatch sa Utah. Sa mabatong rehiyon ng Utah, dalawang mangangaso ng usa ang papunta sana sa Garden City nang makita nila ang isang kakaibang tanawin. Ito ay isang madilim at higanteng figura na gumagalaw sa malawak na lupaing ginto. Dahil sa pangamba para sa kanilang kaligtasan sa aktibong lugar na pangangaso, agad nilang kinuhanan ng video ang eksena bago nagpatuloy sa kanilang paglalakbay. Ilang araw ang lumipas habang nire-review ang footage, nagulat sila sa kanilang natuklasan. Ang figura ay hindi isang karaniwang tao. Nakita nilang ito'y napakalaki, mas mataas sa sino mang tao na kanilang nakita. Marahil ito ay isang Sasquatch. Hindi ito malayong isipin dahil kilala ang Utah sa mga ulat ng mga ganitong higante na nagngangalang Sasquatch. Sa isang insidente pa nga na nangyari sa mga burol malapit sa Provo, Utah, kung saan meron namang isang grupo ng magkakaibigan ang nakakita ng isang higanteng figura na tila mula sa alamat, naglalakad sa nyebe. Sa kabila ng kanilang paghanap, nananatiling misteryo ang nilalang na ito. Bagaman maraming eksperto ang nagdududa sa pag-iral ng mga ganitong nilalang, patuloy na nahihikayat ang mga tao na bumalik sa kagubatan, dala ng kanilang pagkausisa sa hindi pa nalalaman na mga bagay. Number eight. Handprints ng mga sinaunang tao.
Sa loob ng puting bundok sa Wyoming, U S A, matatagpuan ang isang pambihirang lugar. Sa isa sa mga bundok nito, may mga higanteng bakas ng kamay na nakaukit sa bato. Kilalang maukit na ito na likha ng mga sinaunang katutubo sa lugar at pinaniniwalaan ng mga lokal na ang bundok ay nasa pagitan ng dalawang daan hanggang isang libong taong gulang. Ang proseso ng pag-ukit ng mga ito ay nananatiling isang misteryo. Ayon sa isang teorya, maaaring inukit ito sa malambot na putik na tumigas kalaunan. Ang mga ukit na ito ay isa sa mga pinakamahalagang likha sa rehiyon at araw-araw na dinarayo ng mga turista. Ang kahalagahan at misteryo ng mga bakas ng kamay na ito ang nagiging sanhi ng patuloy na pagdagsa ng mga tao upang masilayan ang kahangahangang likha ng sinaunang kabihasnan. Number seven. Footprints ng mga higante. Sa isang paglalakbay sa Adams Peak sa Sri Lanka, nadiskubre ng isang manlalakbay ang isang pambihirang tanawin. Isang kakaibang bato na may malaking bakas ng paa ng tao, kumpleto sa mga daliri at sakong. Ang bakas ng paa ay tila malalim na nakaukit sa bato. Pinaniniwalaan ng mga lokal na ito ay bakas ng paa ni Adan, kaya't tinawag itong Adams Peak. Makikita rin sa paligid ang mga baryang iniiwan ng mga bisita bilang tanda ng kanilang paggalang at pananampalataya sa kahalagahan ng lugar na ito. Bukod sa Adams Peak, may iba pang malalaking bakas ng paa na natuklasan sa iba't ibang bahagi ng mundo. Ang mga bakas na ito, totoo man o hindi, ay nagsilbing patunay sa paniniwala ng ilan na may mga higanteng tao noong unang panahon. Dahil dito, libo-libong tao ang bumibisita sa mga lugar na ito araw-araw, dala ng kanilang pagkamausisa at paghangang masaksihan ang mga bakas ng nakaraan. Number six. Ang Mami ng Peru. Sa Lima, Peru, nakahukay ang mga scientist ng isang pambihirang tuklas, isang sinaunang mami. Ito ay natagpuan sa loob ng isang bato na libingan, marahil itinago ng mabilis habang sila'y nagtatayo ng isang templo. Ang mami ay posibleng kabilang sa isang pangkat na tinatawag na kulturang Manche, na naninirahan sa mga lambak ng Lima noong unang panahon. Ang kulturang Manche ay kilala sa pagtatayo ng mga templong hugis A U na laging nakaharap sa pagsikat ng araw. Ang pagkakatuklas na ito ay parang nagbabalik sa nakaraan, nagbibigay sa atin ng sulyap sa sinaunang kultura ng Peru. Number five. Higanteng uod.
Sa isang paglalakbay ng dalawang kabataang lalaki, natuklasan nila ang isang kuweba na nagdala sa kanila sa isang kakaibang karanasan. Habang sinusuri ang masisikip na espasyo ng kuweba, nakatagpo sila ng isang kakaibang nilalang na parang dragon ngunit walang mga paa at pakpak, na tinatawag ng mga sinaunang alamat bilang worm. Ang mga ganitong nilalang ay hindi pa kailanman nakita sa totoong buhay, kaya't ang video na kanilang nakuha ay agad na naging viral sa internet. Marami ang nabigla at namangha sa paglitaw ng nilalang mula sa alamat. Ngunit may ilan ding nagdududa at sinasabing baka ito ay gawa lamang ng computer. Kaya ikaw, ano sa tingin mo? Tunay nga ba ang nilalang na nakuhanan sa video? Number four, ang alien sa kuweba. Sa Sagada, sa Pilipinas, may isang nakakatakot na insidente na naganap ilang taon na ang nakalipas. Isang video ang kumalat na nagpapakita ng isang nilalang na may malaking bungo at mahahabang buto-buto na braso, na tila hinahabol ang mga taong nagre-record nito. Hanggang ngayon walang nakakaalam kung sino ang kumuha ng video o kung kailan ito eksaktong nangyari. Ang kuwebang pinagkunan ng video ay iniwasan na ng mga tao mula noon. Ang misteryosong nilalang na ito ay nagdulot ng maraming katanungan at takot. Pinapaalala sa atin na marami pang bagay sa ating mundo ang hindi pa natin lubos na nauunawaan. Number three, Kuweba ng mga ipis. Maligayang pagdating sa Gomantong Cave sa isla ng Borneo. Natahanan ng milyong-milyong paniki at ipis. Ang kuweba na may taas na tatlong daang talampakan ay nahahati sa dalawang pangunahing silid, ang Black Cave at White Cave. Ang kakaibang tanawin ng walang katapusang paniki at mga ibon sa Swiftlet, kasama ang mga dumi nila na umaakit ng napakaraming ipis ang nagbigay ng palayaw na Cockroach Cave sa lugar na ito. Sa kabila ng mga gumagapang at lumilipad na nilalang, naging tanyag na destinasyon ng mga turista ang Gomantong Cave. Kung ikaw ay sapat na matapang upang maglakbay dito, tiyakin mo na makapagsuot ka ng sapatos na sarado ang daliri at guwantes upang maiwasan ang mga gumagapang na nilalang na pwedeng umakyat sa iyong binti. Number two, Fossil ng higanteng alimango. Sa New Zealand, merong isang YouTuber ang nakatuklas ng isang pambihirang fossil habang siya ay naglalakbay. Sa kanyang paghuhukay, natagpuan niya ang isang higanteng pusit na may habang labing apat na talampakan at tumitimbang ng halos tatlong daang kilo. Inabot siya ng mahigit dalawang daang oras upang maalis ng buo ang fossil mula sa batong kinalalagyan nito. Pero sa kasamang palad, ang pusit ay halos patay na ng matagpuan, kaya't hindi na ito naisalba pa. Bukod sa pusit, natagpuan din sa parehong bato ang isang sinaunang fossil ng alimango na tinatayang labing dalawang milyong taong gulang na.
Ang alimango na may timbang na higit sa pitong kilo ay kinilalang Tumidocarcinus giganteus na nabuhay noong panahon ng mid-Miocene. Ang kahangahangang pagkatuklas na ito ay nagbigay sa atin ng sulyap sa mga nilalang na nabuhay noong unang panahon at nagpapaalala kung gaano kahalaga ang bawat piraso ng kasaysayan na ating natutuklasan. Number one. Mga simbolo ng anti-witch. Sa loob ng kuweba ng Creswell Crags, isang kahangahangang tuklas ang natagpuan na nagbigay ng bagong pananaw sa ating kasaysayan. Unang inakalang simpleng graffiti, natuklasan ng mga eksperto na may daan-daang anti-witch marks na inukit sa mga dingding ng kuweba. Ang mga kakaibang simbolong ito, mula sa mga hayop na di pangkaraniwan hanggang sa mahihiwagang mga bagay ay ginawa upang itaboy ang mga masasamang espiritu at mangkukulam. Ang mga simbolong ito ay naglalaman ng mga Latin na inisyal ng Panginoong Hesus at mga larawan ng Birheng Maria na sumasalamin sa malalim na paniniwala ng mga tao noong medieval na panahon. Ang mga marka ay patunay na kahit pa sa panahon ng matinding kaguluhan, ang mga tao ay naghahanap ng paraan upang maprotektahan ang kanilang sarili laban sa kanilang mga kinatatakutan. Ang mga natuklasang ito ay nagpapaalala sa atin ng lakas ng pananampalataya at superstition ng ating mga ninuno.